Nagbabalik ang Usaping Legal dito sa Radyo Pilipinas. Dumako na po tayo sa ating segment na Sagot Kita.
Mga legal concern na nais mabigyang kalinawan. Sagot kita! Mga nasusulat ukol sa batas na hindi lubusang maintindihan. Huwag kang mag-alala. Sagot kita! Sumangguni na kay Atty Danny Galang dahil dito, sagot kita!
Dito sa Sagot Kita, sagot ko po kayo at ang inyong mga katanungan legal. Mag-text lamang ng inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Ayan ho, happy viewing sa ating mga nanonood ho, no, sa ating Facebook Live kay Ma'am Lourdes Malbas Lolor. Ayan, good morning din po. Happy viewing ho sa inyong lahat. Ito, first question natin coming from Facebook. Good morning, attorney. May utang po ako, nagkakahalagang 50,000 pesos. Sa ngayon po, di na ako nakakabayad kasi nalugi ang negosyo ko sa laki ng halagang binabayaran ko sa utang, 10% per week. Ang sabi sa akin, papapusasan daw ako at ipapakulong. Hindi ko naman po dinedenay ang utang ko at humihingi lamang po ako ng panahon at oras para sa pagbabayad ko. Ano po ba ang dapat kong gawin? Itago niyo na lamang po ang pangalan ko. Maraming salamat. Eto ho, una ho, ito, alam na ho natin, ito, di-discuss naman ho natin dito. Wala naman ho talagang nakukulong sa utang, no? Maliban na lamang ho talaga kung meron hong involved ho, no? Na panloloko ho, no? O pang sa scam, katulad na nga lang ho, ayan ho ay kaso naman ho sa estafa naman ho yan. So iba ho yan. Pero kung kayo ay nangutang lamang ho at hindi kayo makabayad, ay hindi naman ho kayo makakasuhan at mapapakulong nga ho, no? Yun yung kinakatakot niya, sinabi sa kanya, papapusasan daw siya. So wala naman hong kulong dyan, kung wala naman hong involved na panloloko ho, no? O sabi nga natin, yung krimen nga ho na estafa. So ibang krimen naman ho yan. Yan ho ay criminal case ho yan. Maari ho yan i-file sa inyo, no? Kung kayo ho ay nanloko ng inyong kapwa. Pero sa dito ho, kung ang utang lamang ho ay hindi ho kayo makukulong. Ngayon ho, ang dapat nyo hong gawin ay kapag dinala ho kayo sa barangay, at yun nga, syempre dadalhin ho kayo sa barangay, At maniningil nga ho ng pagkakautang ay pumunta ho kayo. Kasi ho, ipapatawag ho kayo ng barangay para ho syempre makapag-ayos naman ho kayo dun sa inyong pinagkakautangan ho, no? Ipapatawag ho kayo, wag ho kayong magtago. So pumunta ho kayo at syempre ho, kailangan nyo sabihin ba't nga ba ho hindi kayo makabayad, kulang ho kayo sa pambayad, ang hirap ng buhay. At kailangan nyo ho syempre makapag amicable settlement ho, no, dun sa may pinagkakautangan nyo ho. So ang gagawin nyo ay syempre ho, makapag-ayos ho kayo, ano ho ba yung katanggap-tanggap na terms sa inyo ng pagbabayad ho ng inyong utang. Magkano ho yung monthly o weekly na kaya ninyong ibayad. At syempre ho, pag nagkasundo na ho kayo sa ating barangay, ay tuparin nyo naman ho yung kasunduan. So pag sinabi ho ninyo na kayo magbabayad ng ganitong halaga, linggo-linggo o bawat buwan, ay tuparin nyo naman ho iyon, no? Para ho syempre hindi naman ho kayo talaga mapunta pa sa korte, no? At via ho yun sa ating mga civil case o sa ating sa small claims court. At syempre ho, no, tandaan nyo din ho naman yung kalagayan din ho nung nagpautang ho sa inyo. Kaya alam natin ang hirap ho ng buhay. Kaya tayo ay lahat ho nangangailangan ho tayo ng pera, no? Kaya hindi ho dapat talaga na tinatakasan ho natin yung ating mga utang. Kaya ito, kapag napunta ho kayo sa barangay, pinag-ayos ho kayo, ay tuparin niyo ho yung inyong pipirmahan hong kasunduan ho sa barangay. So ano, sa ating nag-comment ho sa Facebook, wag ho kayo mag-alala, hindi naman ho kayo basta-basta makukulong. At syempre ho, no, kailangan nyo lamang ho ay wag nyo hong takbuhan ang inyong pinagkakautangan. Ito, coming naman ho from ating social media pa din, no, sa YouTube. Meron din ho tayong YouTube channel. Ayan ho, Atty. Danny Galang YouTube channel. Diyan ho naka-upload yung mga past episodes na Usaping Legal. At pwede ho kayong magkomento ng inyong mga katanungan. At kung mapapansin nyo ho, binabasa ho natin yan dito sa ating programa tuwing Sabado. Katulad ho nito, no? From Aldoel Merbalubar, 8958. Attorney, paano po bang sitwasyon ko? Andito po ako sa Cebu at sabi po ng isang law office, ayan, huwag na ho nating banggitin, na magpa-file daw ho sila ng kaso against me sa Quezon City dahil po sa credit card dues ko na 47,000 pesos. At hindi daw po ako at kapag hindi daw po ako makapagbayad ng full amount, sabi po nila ay magpaparelease na po ng warrant of arrest. At pwede na po ako hulihin dito sa Cebu at dadalhin sa Manila para sa court proceedings. Totoo po ba ito?
Ayan ho, no? So ang una ho, ano ho ba ang kakaso sa inyo nung tumatawag ho sa inyo na law firm nga ho, no? So common ho yan, lalo na ho dun sa ating mga credit card users. So kapag ho kayo ay hindi nakabayad ng inyong mga credit card dues, at kahit nga ho minsan sa mga utilities, no, makakatanggap ho kayo ng sinasabi nga ho nating demand letter galing ho doon sa mga abogado o sa mga law firm nga ho na nagsasabi na kayo ay idedemanda o ihahabla kung hindi kayo makakabayad ho, no, ng inyong pagkakautang. Ayan ho, ang una lang natin kailangan tandaan, katulad ho nung sinabi natin kanina, hindi ho kayo basta-basta makukulong dahil lang ho kayo ay hindi makapagbayad ng inyong pagkakautang. Maliban na lamang ho kung meron ho nga elemento nga ho ng panloloko, katulad ho ng sa krimen na estafa. Ayan ho, dyan ho kayo maaari ho kayong mapanagot ng batas o makulong ho. Pero kung kayo ho ay may pagkakautang ay hindi ho kayo basta-basta makukulong. Kasi ho ang pwede hong i-file na complaint sa inyo ay collection for a sum of money nga ho, no? At kung maliit ho yung halaga ay sa ating mga small claims court. So dito ho ay wala naman ho itong kulong nga ho, no? So kailangan lamang ho syempre ninyong harapin yung kaso pero hindi ho kayo makukulong. Kaya dun ho sa sinasabi nung tumatawag ho sa kanya, sinasabi ipapahuli daw ho siya sa Cebu, ay maaari hong walang basihan ho yan. At kahit na ho syempre ho, nag-file ho sila ng ating mga criminal cases sa ating mga prosecutor ho, hindi naman ho basta-basta kayo ipapahuli o maglalabas ho ng arrest warrant laban ho sa inyo. Ang gagawin ho ng prosecutor, syempre, i-determine ho niyan kung may probable cause nga ho ba. Probable cause, yung isinampang kaso sa inyo, aalamin ho yan ng prosecutor. At syempre ho, sa prosesong yan, aalamin ho, ipapatawag ho kayo kung ano ho ba talaga ang nangyari ho, no? Ano ho yung inyong panig. Bakit nga ba ho kayo kinakasuhan at kung meron nga ba talagang probable cause para ho kayo ay ipakulong nga ho, no? At mag-issue ng warrant of arrest nga ho ang korte. So ibig sabihin ho niyan, hindi ho basta-basta kayo dadamputin na lamang nang wala man lang kayong naibibigay ho na inyong panig, no? Na maglalabas ho ng arrest warrant ng korte, etc. Wala naman hong ganun dito ho sa ating nag-text, no? Sa kaso hong ito. So wag ho kayong magpatakot, no? Ang kailangan nyo naman hong gawin ay syempre ho, makipag-ugnayan ho kayo doon sa law firm na tumawag sa inyo para ho syempre ho mabayaran naman ho yung pagkakautang ninyo, magkaroon ho kayo ng amicable settlement, paano ho, magkano ho yung ibabayad ninyo buwan-buwan para ho mabayaran niyo yung utang ninyong 47,000 pesos.
At syempre ho, no, yung kaso ho na talagang maaari nilang i-file sa pagka dito ho sa halagang ito ay sa small claims court lamang ho, no. Sa small claims court ho kayo dadalhin. At dito ho, huwag kayong mag-alala kasi nga ho, hindi naman ho kailangan ng mga abogado dito. Kailangan lamang ho ay sumagot ho kayo dun sa kanilang statement of claim nga ho, no. At meron hong verified response dyan sa ating mga small claims court. At kailangan nyo lamang hong fill upan nung inyong mga defenses nga ho, no. Ang defense nyo ho dyan, syempre kung kayo ho ay nakapagbayad na o hindi pa kayo nakapagbayad, bakit ho kayo hindi pa nakapagbayad, at ano ho pa ho yung mga kailangan ninyong dokumento para suportahan ang inyong alegasyon nga ho, no. So yun nga ho, hindi naman ho kailangan ng abogado dyan sa small claims court, kailangan nyo lamang ho siputin nga ho at mag-file ho kayo ng inyong verified response. And ho, yan ho yung answer ninyo doon sa statement of claim nung nagdedemanda ho sa inyo. So wag ho kayong mag-alala, hindi ho kayo basta-basta makukulong o bigla na lamang ho kayong dadamputin sa Cebu, no? So hindi ho yan posible nga ho, no? Ay syempre ho, meron ho tayong due process para dyan. At yan ho ay kailangan hong dumaan sa due process bago ho kayo madampot kung meron nga ho kayong kasong kriminal nga ho na isasampa ho sa kanila. Pero kung civil cases lamang ho, wala ho itong kulong. Hindi ho kayo maaaring damputin o makulong para sa isang civil case lamang. Yan, sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko pa po ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ng inyong mga tanong, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169, o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.